Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Magandang araw. Narito na po ang Sports Balita. Naging kauna-unahang Filipino weightlifter at ikapitong miyembro ng Philippine team si Rose G. Ramos na nagkwalipika sa twenty twenty-four Paris Olympics pagkatapos maging matagumpay sa twenty twenty-four International Weightlifting Federation o I W F World Cup na nagsisilbing qualification event. Namuno ang twenty anyos na si Ramos sa Women's forty-nine kilogram Division Group B para makuha ang kanyang ticket sa quadrennial meet na nakatakda sa Hulyo. Nakuha ni Ramos ang eighty-seven kilograms sa snatch at one hundred three kilograms sa clean and jerk para sa kabuang one hundred ninety kilograms at lumabas na siya ang pinakamagaling na atleta sa kategorya. Sinamahan ni Ramos ang pinsan ni Olympic gold medalist Hidilyn Diaz, ang iba pang atleta na sina E J Obiena, Carlos Yulo, Aleah Finnegan, Eumir Marcial, Nesthy Petecio at Aira Villegas. Bukod kay Ramos, magpapartisipa din sa World Cup sina John Ceniza sa men's sixty-one kilograms, Diaz at Elreen Ando sa women's fifty-nine kilograms, at Kristen Macrohon at Vanessa Sarno sa women's seventy-one kilograms.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Tinapos din ng Pilipinas ang pagkauhaw nito sa isang world title sa boxing pagkatapos tanggalan ng korona ni Melvin Gringo Jerusalem si Japanese boxer Yudai Shigeoka sa pamamagitan ng split decision para makopo ang World Boxing Council o W B C World Minimum Weight title na ginanap sa Nagoya, Japan. Ipinakita ni Jerusalem ang kanyang lakas laban sa paboritong Japanese World Champion kung saan pinatumba ng Pinoy si Shigeoka ng dalawang beses sa kanilang twelve-round fight. Ito ang ikalawang pagkakataon na naging world champion si Jerusalem. Nitong nakalipas na taon kung saan tinalo niya si Japanese Masataka Taniguchi sa pamamagitan ng second round technical knockout para makuha ang W B O World Minimum Belt. Subalit nakuha sa kanya ang titulo ni Puerto Rican Oscar Collazo noong Mayo taong twenty twenty-three sa kauna-unahan niyang title defense na ginanap sa Puerto Rico. Pumabor ang dalawang hurado na sina Jay Bong Kim at Barry Lindenman kay Jerusalem na may kaparehong scorecard na one hundred fourteen to one hundred twelve.
Habang ang isang judge na si Malcolm Ballner ay pumabor kay Shigeoka sa score na one hundred fourteen to one hundred thirteen. Unang pinabagsak ng trenta anyos na katutubong Cebu na si Jerusalem si Shigeoka sa third round sa pamamagitan ng counter right straight at bumagsak muli sa lona ang Japanese champion sa sixth round sa kaparehong suntok na counter right straight. Dahil sa panalo, gumanda ang record ni Jerusalem sa dalawamput dalawang panalo na may labing dalawang knockouts at tatlong talo.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Posibleng magkaroon ng panibagong player ang Gilas Pilipinas sa mga darating nitong kompetisyon. Ito ay matapos kumpirmahin ni Samahang Basketbol ng Pilipinas o S B P President Al Panlilio na ang proseso sa pag-naturalize ni dating San Miguel Beermen import Bennie Boatwright Junior para maging isang Filipino citizen ay magsisimula na. Ibinunyag naman ni Gilas head coach Tim Cone na mayroon na ngang kasunduan sa pagitan ng S B P at ang six foot eight na Amerikano. Sinabi ng Barangay Ginebra mentor na inaayos na ni Boatwright ang mga papeles para man-naturalize. Ipinagmalaki naman ni Cone ang kakayahan ni Boatwright at ipinamaha o ipinamahagi pa na isa siya sa mga nagbigay ng rekomendasyon para sa naturalization niya nang makasama sa national team. Pinangunahan ni Boatwright ang San Miguel sa kampyonato ng twenty twenty-three to twenty twenty-four Commissioner's Cup pagkatapos mag-average ng thirty point three points, twelve rebounds, three point five assists, zero point nine steals at zero point nine blocks. Subalit pinaliwanag ni Cone na si Justin Brownlee pa rin ang naturalized player ng Gilas sa paparating na Olympic qualifying tournament sa Hunyo. Ayon kay Cone, gusto niya na makasama na rin si Boatwright sa mga ensayo ng Gilas para kung sakasakali mang may hindi magandang mangyari kay Brownlee ay nandoon siya bilang backup.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
At yan ang pinakahuling balita sa larangan ng palakasan. Para sa Radyo Pilipinas World Service, ito po si Leo Magpayo. Magandang araw.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.